Okay mga ka-travel, ano, ito yung part two ng pagpapalit ko ng shock. Ayan oh, binili ko sa Moto Speed. Yan, may libre siyang isang ano, isang sticker pero kinabit ko dito sa may aking helmet. Yan. Maganda yung sticker niya, may pagka-original din. Ayan, tingnan nyo, ang ganda ng look niya nung motor. Bagay na bagay dito sa Mio Soul, is, uh, Sporty, saka Mio Soul T, saka Mio I one two five, yung mga M, uh, M X three. Yan. Bagay na bagay yung ganitong uh, shock. Mamili na lang kayo kung anong kulay ang gusto nyo kasi combination naman yan. So ang gusto ko sana ang combination dito kung merong mahanap, uh, violet black. Kasi ang motor ko ay violet black. Uh, ayaw ko sanang haluan ng ibang kulay pero walang mahanap na violet black kaya ito na lang ang kinuha ko, black na lang at saka red. Total mayroon naman siyang red yung motor ko ng konti. Yan. Ah, uh, yan ang ganda. Uh, at saka ano mga ka-travel, ano, paalala ko lang, yung stock na uh, shock ay pagka makita nyo na tumutulo na yung langis, may langis dito kasi yun eh. Uh, yun ay ano, mayroon palang kinalaman doon yung pagkaapak ng gulong dito sa may gitna ng pintura. Yung mga pedestrian sa kalsada, parang yung bumabangking na ganon, kumakabig yung motor nyo. Yun, may kinalaman ito, yung shock, kung talagang sira na, kung tumatagas na ang langis. Kaya mas maganda palitan nyo na lang o kaya pa-repair nyo. Mas maganda palitan nyo na lang mga ka-travel para mas sure. Kasi pagka pumun-, uh, sumisingit kayo sa mga sasakyan, gumigit na kayo, mataas yung pintura, yung uh, center line ng kalsada, kaya gumaganon yung motor. Ayan, mayroon palang kwan yun, uh, kinalaman yun. So nung pinalitan ko, okay na, hindi na siya na gumaganon, hindi na siya kumakabig. So ayos mga ka-travel, meron pala yon. Uh, kasi pagka pinabayaan nyo yon, may tendency na gaganon-ganon kayo, tapos uh, medyo masikip, masasabit po kayo sa mga uh, sisingitan ninyo ng mga sasakyan. Ayan mga ka-travel, ang ganda, ang ganda ng looks ng motor nyo pagka ganyan. Yan, ganyan lang mga ka-travel. <clears throat> Uh, palitan nyo ng maaga o yung uh, ipa-repair nyo yung inyo pong Uh, shock, huwag nyong pabayaan kasi yan yung mga cause ng incident sa pagmumotor. Uh, kahit anong motor, basta makita nyo na yung mga monoshock lang ha, uh, yung isang shock lang. Pero pagka yung mga dalawahan, walang problema. Yan. Pero ang pangit pa rin tignan pagka ganun na tumutulo yung langis mga travel eh. Ayos na oh, looks. Tapos pinalitan ko na rin ng pinakarbon ko na rin. Pinakarbon ko yung dito sa gilid yan oh. Oh, di ba? Ayos mga travel. Mahal nga lang ang gagastusin. Ayan. <clears throat> Mga travel, yan lang ang kunting paalala ni Ride B Vlog. Maraming salamat.